Yeah.
Hi everyone! Welcome back to my channel. At ngayon isa na namang teleserye ang aabangan natin na pinamagatang Huwag Kang Mangamba na pinagbibidahan ni na Andrea and Francine, na kung saan itong si Andrea ay si Mira. Itong si Mira ay ipinanganak ng mahirap at ang kanyang ina ay si Fatima. Si Fatima ay buntis na buntis ng tumatakbo palayo and nanganak siya sa isang kakahuyan na kung saan ay humiling siya sa Diyos na buhayin lamang ang kanyang anak. So isang miracle ang nangyari dito kay Fatima na kung saan ay ipinanganak niya itong si Mira at ito ay miracle baby itong si Mira. At hindi kayang alagaan ni Fatima itong si Mira, kung kaya ay inilagay niya ito sa isang institusyon, yung shelter na malapit doon. And doon lumaki itong si Mira, iniwan siya isang dekada na ang nakakaraan ay inaantay pa rin ni Mira na bumalik ang kanyang ina. At ang sabi ni Miss Olga na nag-aasikaso sa shelter ay mawawala na ang shelter na yon. So wala nang matitirhan ang mga bata at ang mga matatanda. At sabi ni Mira, papano daw siya at paano ang mga bata, ililipat na lang daw ito sa ibang institusyon. At itong si Mira ay matagal na itong pinapaampon ni na Miss Olga, subalit ayaw ito kasi umaasa ito na balikan pa siya ng kanyang ina. Subalit, hindi pa talaga ito binabalikan si Mira ng kanyang ina. At ayun, itong si Mira ay nagdesisyon na umalis ng shelter para hanapin ang kanyang ina. At ngayon, itong si Sofia nga ay naglakad-lakad at napunta siya sa Hermoso. So ayun, doon siya sa Hermoso na kung saan ay may nasunog na simbahan, kung kaya walang simbahan ngayon ang lugar na yon. At itong si Mira ay nasa panganib dahil nag-iisa siyang naglalakad at siya ay bulag pa. Ito nga palang si Mira ay bulag at pero marami siyang kayang gawin. Marunong siyang magluto, marunong siyang maghugas at marami pang iba siyang kayang gawin kahit bulag siya.
Ay isang araw itong si Mira ay nasagasaan ng kotse na kung saan iyon pala ay si Samuel. At itong si Samuel ay ang ama naman nitong si Joy. Ayan, itong si Joy ay anak nga ni Samuel sa ibang babae at ang tinuturing na ina ngayon ni Joy ay itong si Deborah na kung saan may anak naman itong isang babae na nagngangalang Sofia. At ngayon, itong si Deborah ay may kapatid naman siya na ang pangalan ay Agatha na kung saan ay nanggagamot ito at umaasa lamang sa mga donasyon. At itong si Joy ay hindi masaya sa piling ng kanyang family ngayon dahil nga hindi niya totoong ina itong si Deborah.